Love you.
Ayan, mga idol. Magandang hapon sa inyo lahat dyan. Bale, dito kami ngayon sa Tagbilaran, mga idol. Sa ano ba? Sa Ace Hospital. Kasi ngayong araw, ngayong hapon na po ito, mga idol. Operasyon po ni Baby Angel. Bale, sila Muy Muy. Kanina pa sila dito, mga idol. Nung umaga pa sila pumunta dito. Pinauna lang namin sila, mga idol, at sumunod lang kami. Bale, nasa ano na daw si Baby Angel? Sa admitting room, mga idol ba? Yan. Maraming salamat po talaga sa inyo, mga idol, kasi ito po yung pangarap natin para kay Baby Angel. Sa tulong na rin po ng mga tao may mabuting kalooban. Kinano dyan? Kina Kuya Eric Incabo, Ate Wina Incabo, Kuya nasa Hawaii, Ma'am at Sir from US, from Japan, at kay Sir from US na rin. Siyempre sa inyong lahat na rin po, mga idol. Maraming salamat talaga kasi dahil po sa inyo, mga idol, na yung pangarap po natin para kay Baby Angel na maoperahan po yung ano niya, yung cleft palate niya, mga idol, mangyayari na po. Basta nag-chat si Muy Muy kanina. Ano na daw, mga alas 2 daw maoperahan, mga idol. Pero anuhin lang namin kasi nauna naman sila pumunta dito, mga idol.
Doon na lang, bali sumunod lang kami ba. Kasama ko si Mama, si Maika, si Calvin, tapos yung baby namin. Tara, pasok na tayo sa loob. Bali, pasok na tayo doon mga idol. Papakita ko sa inyo yung mga update-update doon mga idol ha. Maraming salamat po talaga sa inyo lahat mga idol. Bali, biblinag ko na rin ito. Pasasalamat na rin mga idol ba sa mga taong bumuo at tumulong na matupad po yung pangarap namin para kay Baby Angel. Maraming salamat. Ayan, kita-kits tayo mga idol ha. Magpapaalam pa ako sa guard kung pwede ba ako mag-video sa loob mga idol. Tara ba? Sana, sana. Kasi sabi ni Princess, nag-chat sa akin mga alas 2. Oo, oo. Napapasok na daw sila. Baka naoperahan na yun mga idol ba? Yan, dito si Moy Moy mga idol. Si, asa na?
Nandun na kami sa fifth floor mga idol. Nakaano na, nakalagay na kami sa ano.
Admitting room?
Oo. Pag nandun na ata yung doktor mamaya, baka mamaya yun operahan.
Oo. Bali, sabi pala ni ano, Kuya Guard mga idol, bawal pala yung mga bata doon mga idol na ipapasok doon sa loob. Siguro, kami lang yung pupunta doon mga idol. Ipasilip ko lang sa inyo mga idol kasi sabi ni Kuya Guard din, nagpaalam ako kung pwede bang anuhin mga idol, kung pwede bang pumasok mag-video doon. Sabi niya, ano daw, yung patago daw mga idol. Pero mas mabuti daw hindi na kasi ano daw, yung bawal daw mga idol ba. Ah, basta magpapasilip lang ako ng kunti-kunti doon mga idol ha. Ta, punta tayo doon mga idol sa taas. Bali, dito lang po sila mga idol. Si Maika, si Mama, tapos yung sila Calvin, tsaka si Baby Angel. Kasi, ay, baby namin mga idol ba? Kasi bawal pong pumasok yung mga bata doon mga idol. Baka mapagalitan tayo ng ano ba. Dili mo biya. Pasilip ko lang din sa inyo mga idol. Pag hindi talaga pwede mga idol, siguro pagka-uwi na lang po. Basta ngayon po mangyayari yung operasyon ni Baby Angel. Maraming salamat po talaga mga idol na natupad po to dahil po sa inyo. Tara mo eh. Bali, magtatago-tago lang ako na mag-video mga idol ha. Papasilip sa inyo mga idol ba? Para sa mga kaganapan. Ayan, ito po yung building mga idol. Mga ano to, ilang palapag to mo eh?
Fifth floor.
Fifth floor to mga idol. Nandun daw sila sa pinakadulo. Ayan yung sign nila mga idol. Ha?
Balik lang naman.
Hindi dito mo ha?
Dire.
So, ayan. Dito kami sa loob ng elevator mga idol. Yan. Pasensya na po kayo mga idol kung hindi makakapasok sila Maika mga idol kasi bawal po yung bata. Siguro, bale, hinatid lang din po namin si mama dito kasi mga idol ba hindi niya din kabisado yung lugar mga idol. Baka uwi na lang kami mga idol. Siguro yung ipapakita ko sa inyo mga idol pag nakauwi na lang sila sa bahay. Kasi ganun din po mga idol, may limit po kasi yung ano nila, yung kung ilang tao yung ano ba. Pip na? Bilis no? Pwede ako mag-video din eh.
Bawal.
Mag-video pala ako mga idol.
Napakaganda talaga ng ospital na ito mga idol. Napakalinis pa. Private hospital to. Asan yung room mo? Ganda mo diya.
Hmm.
The left here only, no inside. No. The left
Meron?
So
Yan mga idol. Ito na po si baby mga idol.
Ito.
Ha?
Ka. Dito niya kanipod.
Yan. May pray din sila mga idol. Ayan yung mga gamit na.
Bibay. Yeah.
Ganda ng ano nila. Ito yung mga free mga idol.
May baso.
Gagamitin niya ni baby.
Pagkain niya.
Ilang pagkain yung binigay?
Isa.
Isa lang. Didi kadaghan na. Sila na ba ka uni? Nana ba si Lula dito ubos? Na Lula ubos.
Hindi ba yung bata mahal na mo ito
Ha?
Dili pwede mag.
Bata na mo idasi ko yung bata, eh, hindi mo pinatanggal
Ah.
Na ang mga bata te. Naoperahan na na imo te?
Oo, man na.
Sila gawas?
Ilam na lang.
Bali yung si kay ate din mga idol, tapos na maoperahan yung anak niya sa dito sa labas ba? Yung loob na lang yung kulang kasi dalawang operasyon kasi yan mga idol eh.
Diyan sa labas, nilalamig na labas eh.
Yan, ito na po mga idol. Ito na po talaga yung hinihintay natin kuya. Kuya Eric Incabo. Tsaka kay Ate Wina Incabo. Maraming salamat po talaga. Kay ano din, kuya na nasa Hawaii. Kuya, ito na po. Pasensya na ka na kuya kung hindi man ako nakapag-chat kuya kasi medyo na ano din po ba. Na busy din talaga. Tsaka kay ano din, kay Ma'am and Sir from Japan. Maraming, ito na po yung inaantay natin para kay Baby Angel. Siyempre, sa inyong lahat na rin po sa walang sawang suportang binibigay niyo po sa amin sa pagdadasal rin po para kay ano, kay Baby Angel, siyempre sa Kinamuymuy. Basta tatagal lang natin yung loob natin mga idol, makakaano din po. Bali ngayon mga idol, kasi ano mga idol, andito na si Mama.
Magawa na lang tayo doktor ano? Huwag na natin sa doktor mo, ingon ang doktor.
Yung doktor na ina, pero sigurado lagi natin nga maoperahan yun ron.
Oo, mga depende.
Idol?
Ugma pa niya sila.
Oo, ugma.
Ha?
Ugma siguro.
Ugma jud? Doktor na lang inaantay nyo. Basta mga idol, kung ano man po mo yung mangyari, kung matuloy man yung operasyon mga idol, kasi mahirap talaga ngayon mga idol, ipatago. Ngayon nga lang ako nagbibideo mga idol kasi bawal po. Kinausap ko na yung guard, yun na nga, bawal mga idol ba, for privacy daw. Ewan ko lang kung hindi nila, sana hindi nila makita to. <laughs> Siyempre gusto ko din po talagang i-share sa inyo mga idol yung malaking ano mga idol ba, malaking blessings na dumating. Kasi matagal na po talaga namin pangarap to, lalong lalo na po kina Muy Muy mga idol na mangyari po yung araw na to mga idol. Sa tulong niyo pong lahat, maraming salamat mga idol at nangyari na po to. Yung ano na lang nito mga idol na nasigurado na po namin na maoperahan. Bali, siguro uwi din kami mga idol ngayon kung kaya sa oras. Kasi ganun din naman po mga idol, hindi din kami makaka ano dito. Gustuhin man namin na manatili dito, hindi din kami papasukin kasi may mga dala po akong bata, dalawa mga idol, si Calvin tapos yung bunso ko. Ganun din po mga idol, kaya antay na lang natin si Muy Muy doon sa bahay. Pero magpapa-update po tayo sa kanya ng mga picture mga idol kung ano man yung naging resulta sa ano ba, sa operasyon. Pero pwede na lagi din mo start dire. Pwede lang naman dito magstay mga idol. Pero may limit kasi siya mga idol. 2 person lang no, dalawang tao. Mama lang talaga yung ano mga idol na pwedeng manatili dito mga idol. Didi ka dagan-dagan na. Oh, okay. Didi ka dagan-dagan na bata ah. Salamat mga idol. Pretty na si baby. Oh.
Get up na di.
Tatong ko sa mata. Yan, balik kunin na po namin si mama mga idol. Ayan mga idol. Bali, andito po kami ngayon sa ano, sa kaya ng van pauwing Talibon mga idol. Kasi napagdesisyon na namin na uwi na lang kami mga idol kasi wala kaming maanuhan doon, maistaran mga idol ba. Ando naman po si mama. Tapos nagbili din ako kay Muy Muy na pag ano man yung mga ano mga idol, i-update siya mga idol. I-update tayo ba kung ano man yung mga kaganapan sa operasyon. Yan, bali, kita lang po sa pag ano mga idol. Pag sakaling nakauwi na po sila Muy Muy mga idol sa bahay ba at naging okay na po yung lahat. Sana maging okay po yung operasyon mga idol at ipagdadasal po natin yung ano, fast recovery ni Baby Angel. Ayan, kita-kits ulit mga idol ha, sa karugtong ng ating video.
3 days later.
Yan mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat. <laughs> Bali, ito na yung karugtong doon sa ano mga idol, sa operasyon ni Baby Angel ba. Tapos ngayon, umuwi na sila mga idol, andito na. Bali ilang, pila mo ka dito ma? Ayan, dito na sila mga idol.
Ikatulo.
Ha?
Tulo ron eh.
Dalawang araw tapos dalawang gabi. Bali si Idol, ano yung naghatod sa kanila mga idol? Idol.
Ulit yan, ano mama?
Mana? Idol Jurim.
Ihatag na ko yung Melvin. Chat mo siguro.
Chicharon kami be.
Yan, pasilip ko sa inyo mga idol ha.
May nasa diyan.
Wa? Pero
Pero na, nagpalit mami, tagal na ka na mo.
na-receive din mo kuan?
Okay, katong ganiyang unto ba naka
Gihilak si Inday tigday kayo.
Oo.
Habaan lagi baka kay.
pag unan lang
Ito yung mga dala nila mga idol.
Nangita siya sa bala, dito sa bahay.
Shampoo unan.
Hmm?
Unan.
Nanibago siya sa ospital.
Tara ya, ikaw mag-apply ya.
Grabe.
Kaya siya sige iyak.
Ayan mga idol, pasilip ko po sa inyo si Inday Angel ngayon mga idol ha.
Asa man yung...
Bagong opera na siya mga idol. Yan.
Hello mga idol.
Wow. Thank you po talaga sa inyong lahat mga idol ha. Sa lahat po ng sumuporta sa atin mga idol. Sa lahat ng mga tumulong na matupad po yung pangarap natin para kay Inday. Ito na po siya mga idol.
Bawal lang siya paiyakin.
Bawal mo nang umiyak no. Ngayon lang po sila dumating talaga mga idol.
Nadala yung ano ya.
Ayan, bali na full storage po tayo mga idol. Nag-delete pa ako. Yan, basta maraming salamat po talaga ulit mga idol. Bali, may ano daw, may bill na binigay sa kanila ni Muy Muy mga idol.
Kano?
Tinutal?
Tinutal ko mga idol, eh, naka-bond paper yun eh. Binigyan kasi ako ng papel. Ako yung nagpirma. Tinutal ko lahat pagbigay. Sabi ko, ma'am, magkano yung babayaran namin? Sabi nung ano, wala na kayong babayaran. Sir, sagot na daw ng ano, Train Smile.
Green Smile? Yun, maraming salamat po.
Yun, maraming salamat sa Train Smile saka yung mga tumulong.
Kay Doc Opos.
Kay ano din, kay Sir from US.
Kay sa lahat ng doktor hindi na ang gagaling at mga mababae talaga. Yun, maraming salamat.
Magkano yun sana yung halaga mo eh, na ano?
Grabe, tinutal ko mga idol, 120,000.
120 kapin. 120,
Grabe mo eh.
Hindi namin kaya yun.
923 centavos.
Grabe mga idol. Kung hindi lang po dahil talaga sa tulong nyo mga idol. Saan po ba kami?
Hindi, isa lang opera yun, dalawa pa.
Oo. Opo. Isang ano lang mga idol, dito lang po sa labas.
Oo.
Umabot po ng 120,000. Saan po ba kami kukuha ng ganong kalaking halaga mga idol? Kaya, taos puso po kami nagpapasalamat mga idol sa mga taong ano sumuporta kay Kuya Eric Incabo, Ate Wina Incabo, kay Kuya na nasa Hawaii, maraming salamat. Kay Ma'am at Sir from Japan, maraming salamat din po. Kay Sir from US. Sir, maraming salamat po talaga kasi ikaw po yung naging ano din daan na magkatagpo at makontak po natin yung ano, Train Smile ba yun?
Yun, maraming salamat talaga. Oh, yun, maraming salamat.
Opo, Smile, ay, Smile Train. Smile Train, baliktad.
Smile Train.
<laughs> Basta maraming salamat po talaga mga idol.
Yun, maraming salamat sa inyo lahat.
Maraming maraming salamat po.
Saka sa mga nurse ng ano, Ace Hospital, maraming salamat.
Ng Ace.
Ang babait niya talaga.
Opo, kay ano din, kay Doc Opus mga idol.
Kay Doc Opos yung nag-opera kay Inday.
Mga butasan dali.
Maraming salamat. Grabe, ang bait.
Thank you po talaga, Doc ha.
Ang mabait.
Bali mga idol, yung ano na lang po ni Inday ay yung ano na lang, kailan yung susunod na operasyon nito mga idol? Ay, Moy.
After 2 years.
2 years pa.
Ano, 2 years. Pero babalik kami sa May 8 kasi i-check ulit sa Inday.
2 years? Check up. Yan mga idol, oh. Ito na po yung baby namin mga idol. Oh.
Kailangan lang lagyan ng diaper.
Nilagyan lang yan ng tape mga idol.
Kasi bawal magkamot.
Oh, bawal pa yan mag-ano mga idol ba? Yung kamay niya mga idol para hindi niya maano yung Hawig na hawig na talaga kay Muy Muy mga idol.
Maliit na ng bibig niya.
Nagagaya niya na yung salita ni Inday. Na!
Thank you, Lord.
Naawa kami nung pagpasok niyo sa OR. Iyak nang iyak ko,
Grabe, hindi ko ginaghana ti.
Ha?
Daghan lagi pang inday.
pinaamoy siya nung ano, pangpatulog.
Kasta
Nilabanan niya, umiyak.
Yung antok niya.
Pero gipatog lagi na siya.
Oh, pinatulog.
Oh, i-espesyaan sila.
Paglabas,
Oo.
pinaiyak talaga ng nurse para mabalik ang ano ba,
Naghagulgol
Lami isang kauban kay mga tiguang naman.
heart niya. Ito lang talaga yung pinakabata mga idol na inoperahan.
Kanira man tayo bata ha.
Thank you po talaga mga idol ha.
Muy-muy nga luoy ang inday. Daghan ang pambutang sa kuan.
May paano pa sila.
Ay, sila kay may free pa silang online.
Ay, may pansinan. Kaya, okay.
Eh, ikaw mag-ano, ligpitin ko lang yung kwarto.
Papaluha kami mga idol.
Ay, ta nakatuwat na. Ag katuidang ko ang resita ha.
Natawa ako paglabas nila.
Kuan raman mga amoxicillin raman tay ako.
Love you.
Gihapdos lagi man ko ako eh.
Yeah, I do that.
Love you. Ay.
Napapaluha ako mga idol pag titingnan si Baby Angel mga idol ba kasi <laughs> dahil po sa
Charger wa man. Uy, yes ko na.
Maliit lang yung gastos sila.
tulong niyo po mga idol, hindi po talaga mangyayari yung bagay na to mga idol kung hindi niyo po dahil sa suportang binibigay niyo po sa amin.
Ito yung, ay, dinala mo yung total ah.
Maraming maraming salamat po mga idol.
Ito yan, tinutal ko lahat yan.
Taos puso po kaming nagpapasalamat. Ayan, bali ito po yung magiging bill po sana ni
Uy,
May 10,000, may 12,000, may 33,000, may 19,000, may 27,000.
Baby Angel mga idol. Grabe.
Tinutal ko lahat 120.
120, yan.
Mas maliit lang na ano.
Bali, opo, naging free po to mga idol dahil sa ano, sa Smile Train mga idol.
Tapos may ano pa siya, resita.
Maraming salamat po talaga sa bumubuo ng Smile Train. Napakalaking tulong niyo po para sa ano, para sa kapwa natin mga idol, lalong lalo na po sa mga taong kagaya po namin na walang wala pa din po talaga mga idol ba. Siyempre sa inyong lahat na rin po mga idol, maraming maraming salamat po talaga.
Sobrang little. Sabi nga sa kanya, little warrior daw.
Matapang matapang to siya mga idol.
Mali ko gamay pag.
Little warrior.
Ayan mga idol. <laughs> Bali hanggang dito lang po to mga idol. Maraming salamat po ulit sa walang sawang pagsusuporta niyo po mga idol. Maraming salamat po talaga sa lahat po ng mga taong tumulong na matupad at mangyari po yung operasyon para kay Baby Angel.
Pagkain ng hospital niya.
Maraming maraming salamat po. May free pa sila ng mga pagkain mga idol.
Ito yung mga pagkain nila.
Yan yung sa ospital mga idol ba. Yan, salamat muna kay Moy.
Ito yung ano. Yan. Maraming salamat sa inyo mga idol. Sa lahat ng tumulong, maraming salamat. Kuya Pamlois, maraming salamat.
Konsumo karne ay.
Tsaka yung mga ano, staff ng hospital. Yan, maraming salamat.
Yun, maraming salamat po sa Ace Hospital ng nasa Tagbilaran. Siyempre kay ano din, kay Dr. Opus. Maraming salamat po Dok sa napaka ano po, napakabait mo po talaga Dok. Yan, siguro hanggang dito lang ito mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat mga idol ha. Bali, update ko po mga idol sa follow-up check-up ni Baby Angel sa May. Kailan yung follow-up check-up mo eh?
8 o 6.
May 8.
May 8.
May 8. Sa May 8 po mga idol, iba-vlog din po natin yun mga idol ha.
Ay, pagyan dito.
Basta naging ano na po siya mga idol. Thank you po talaga sa Panginoon mga idol. At ito na po yung nangyari kay Baby ngayon.
Pero sa dila kay maadyo-adyo naman isang kuan.
Yan. Bye-bye sa inyo lahat mga idol at <laughs> maraming salamat. Pasensya na kayo mga idol kung paulit-ulit man namin sinasabi ito mga idol kasi yun lang po talaga mga idol yung tanging magagawa namin na magpasalamat sa inyo ng sobra mga idol kasi kung di din po dahil sa inyo mga idol, hindi din po talaga mangyayari ito. Maraming salamat at dito lang ito mga idol. Bye-bye.